Ayun.
Hmm.
Ah, wag mo munang tanggalin sir yung damit. Kasi yung belt lang tanggalin mo.
Hmm. Nangangalit, ganito yung pag naka...
Ah, eh, ganun mo doon. Doon, doon, doon. Sige pa. Okay. Eh, ganito mo siya. Kung may masakit. Wala naman.
Ah, medyo ano.
May konti. Sige, yuko ka dito pag ganito. Walang sabit.
Wala naman.
Side to side.
Ayun, masakit.
Masakit yan.
Masakit.
Kabila. Wa- Yan, yan pa rin siya.
Dito pa rin masakit.
Masakit.
Ah, yun yung nararamdaman mo.
Mm.
Kaya pagka parang ngalay.
Sir, dapa ka daw. Check ko lang ha.
Parang ngalay siya, no? Biyahe ng biyahe kasi tricycle yan.
Ah, piriformis.
Hmm.
Ito.
Mm.
Oo.
Hmm, yan.
Ah, laki sir, oh.
Mm.
Ito.
Ano meron yan?
Ayun nga.
Lamig?
Piriformis muscle, lamig siya sir.
Hmm, lamig.
Pero yun yung nagko-cause ng sciatica.
Hmm.
So itong naipit niya na ugat dito.
Lahat Bombay niyan yan lagi.
Ah, ito. Sige, ah... Uh, pababa ko lang sir. Relax lang.
Ah.
Sige.
Ah.
Hinga malalim. Labas. Relax lang sir. Ako lang mag-aangat sir. Ha? I-relax mo lang. Nice.
Ah. Ah.
Relax lang. Ako lang.
Ah.
Mm.
Ano to?
Tagilid tayo sir. Oh, so, tapos labas tayo dito sa labas. Sige pa. Relax. Relax lang. Kabila. Relax lang sir. Isa pa. Tihaya.
Ano susi niya? Yeah. Nahihila ako.
Yung may American sir na pangalan.
America.
Ah, uh, yan, yan, yan. Nandyan lang sir. Yan. Relax lang sir ha. Bend lang. Ako lang lang ha. Nice.
Ayan, ayan, meron ako.
I- I-tight stretch mo muna to. Kung may tennis ball ka, diinan mo yung area na inelbow namin.
Kailangan tulog tagay. Pero malamig okay lang.
Walang problema, sir.
Hmm. Kasi yung iba, pag hihilot, bawal malamig. Yung mga ganun-ganito.
Ganon din din yan, sir. Pagdating yan sa esophagus niyo pa lang, iinit niya.
Hmm.
Isa pa.
Ah.
Crunchy crunchy itong mga buto nito.
Ah, tunog.
Crunchy crunchy. Kahit walang mic, narinig niya rinig eh. Atras tayo, sir. Sige pa.
Ngayon lang din na ganyan yan.
Uh,
Kahit sa akin to, marami ito.
sa inyo, sir, nakailang beses na kayo?
Wala, ngayon pa lang.
First time lang din.
Marami ko sa hilot-hilot.
Mm-mm.
Hindi ako napatunog kahit kailan nung pa. Kaya ano eh, maraming lamig eh.
Kamay dito sa dalawa.
Kaya marami akong lamig sa likod.
Huwag mo bumenta, sir. Hinga malalim. Labas. Okay, sir, dito yung ulo sa higa ka sa tihaya. Paglalabas yung dila, pakampo lang. Hinga malalim. Labas.
Ah!
Putang ina, sarap.
<laughs> Ako sa tenga ako tinamaan kaya gumagante. <laughs> Na, nahihila ng ano eh, natawag na dyan. Yung basa, ano, towel eh.
Sarap ah.
Ha?
Sarap.
<laughs>
Pwede na bumangon, sir. Check natin ulit, sir, kung may changes pa yung paa.
Kaya ano, kaya kailangan ko talaga yun eh. Pero talaga papa,
I-check mo daw, sir, kung may mga changes, yung mga side to side. Yung kanina, yan, yan.
Ito, hindi ko na talaga may ano eh.
Yan, yan. Kasi yan yung kanina yung side mo na sumakit. Yan.
Mm, konti na lang yung
Konti na lang yan dyan. Pagkabila,
Ayun, nawala na yung sakit pag dito sa kabila.
wala na.
Hindi katulad kanina, damdam pa rin yung dito eh, oh.
Ramdam.
Okay.
eh lagi niya nararamdaman niya kaya sabi, maganga eh no?
Liyad daw, sir.
Pagka ano nga, pag nagmamotor ako hanggang dito, akala mo nangangalay.
Oo.
Ngalay siya, sir, kasi may ipit siya eh.
Oo.
Tapos pag inupuan, pag, pag,
Naiipit oh.
Pag dalawa pa yung sakay mo sa likod, syempre nasa tangke ka na, ramdam mo yung sumasakit yung ganito eh.
oo.
Kaya minsan mas gusto mo nakadiretso lang yung paa mo, eh, hindi naman pa pwede kasi pipreno ka nga eh.
Ah, kasi pagka dito, sir, yung circulation, tuloy-tuloy lang siya.
Oo, nawaw, oo.
Ah, okay.
Okay na.
Tennis ball?
Tennis, tas
Di alam mo,
Oo.
ganun-ganun sa likod.
oo.
Oo. Pwede kahit, kahit ano, makakita ka ng mga parang bagay na o bato, gano'n-gano'n mo lang.
Kahit nakahiga ka,
O kahit na anong matulis na
massage.
Mm, sa pigi, sa ganito eh.
pwede siyang itusok, pigi.
Mm.
Sa, sa pigi yung mga sakit eh.
O sa pigi lang siya.
Sa bandang ganito.
Massage, massage mo lang.
Okay na yan.
Hmm.